Hello guys, mamahaw dayta guys. Sa una, pobreed me kaayo guys ug mga on kay grabi sad tong lagi. Mga on may agamong sudan, tagsara ka buwad, unsa gubdub badzon. Unsa karon? Kay nabobintaha naman kuno hita. Dato na ko guys, dato na kaadzo kay mamahaw puro na kan sudan buwad. Dagha daghan na kayo sud ano maong dato na ko kayo kaysa una tagsara man sud kay pa kayo kay tagsara karon daghan na dato na <laughs> dali mga unta mga untag buwad na ma with matching kalamansi o tuyo na itong buwad guys daghan dato na ta kay daghan nagbuwad <laughs> daghan nagbuya buwad buwad bu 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 bu